Uy, dapat pa ba? Ganun pa. Uy, sem break na. Anong balak natin ngayon? Tara, swimming!
Huwag na, pilit na lang. Ay, ano, may kakilala akong nagtarenta ng bahay. Sige na lang tayo. Kita ko naman ito. Pwede natin tayo tayo.
Uy, tara! Tara, Gian!
Okay, Oo.
Kailan? Ay, na yun, ah. After ng exam?
Sige. Kaya niyo sige, ano, if available sa.
Uy, pati na rin si Sebastian.
Bago. Bawal pala yung inaano kung pagrerentahan natin.
Na paano yan? Hanap na lang tayo dito, baka meron.
Sabagay, marami rin na sa... Ay, may available dito sa Facebook. Tawagan. Please, ba yung tawag?
Hello po, available pa po ba yung mga rentahan ko dito?
Oo. Ah, sige po, thank you.
Tara, puntahan natin dito dito lang.
Ah, hindi ko tinasagot.
Uy, ano pala oh. Hello po, ito po ba yung room for rent?
Ah, pwede.
Cheers! Dito na ako!
Ay, ano ba? Uy, nandiyan na ata si Clarissa. Uy, nandito ka na pala. Uy, Clarissa, nandito ka na pala eh.
Uy, shot!
Pangako,
Late ka na naman, ate ko. Ate, di mo kayo sana. Lagi ako late.
Late ka naman talaga lagi.
Uy, tara, sayaw.
Cheers! Wait lang guys, nasusuka na ako. Ayaw.
Ate, grabe yung over ko pagkabi. Ibang ko.
Uy, ako rin. Muntik na akong magsukay.
Uy, naniniwala ba kayo sa mga multo? Hmm? Multo? Naniniwala ka ba sa multo? Ako hindi. Kasi mga bata na lang naniniwala din yun.
Sa atin, nasa kasalukuyan na tayo, no? Hindi na tayo dapat naniniwala dyan.
Bakit? Naniniwala ka sa multo, no?
Hindi sa gano'n. Parang kasi nung pagpunta natin dito, nung naramdaman akong kakaiba, nung malamig na hindi ko mapaliwanag yung nararamdaman ko. Like, parang ang bigat mo. Kasi, alam, hindi niyo ba napansin na parang pagpunta pa lang natin dito, may nakakaiba na nang nangyari sa
Ate, <laughs> Diyos ko, nagre-reminisce ka na naman. Hindi ka ba makamove on sa ex mo?
Hindi ah, Totoo talaga yun. Hindi mo ba napansin mo?
Hindi, ba't naman, tsaka di naman talaga kami naniniwala sa multo eh.
Tama na nga, Yay. Hindi ba kayo nagtataka? Biglang nawala si Keisha kagabi.
Oo nga, no? Nasaan na kaya siya? Baka muna na siya, walang mga
Have you tried contact her? Contact her? Nag-try na ako i-contact eh. Wala talaga eh.
Kaya mo pa rin tawagan yung magulang niya o kaya bigay mo pa rin tawagan.
Oh, walang sumasagot sa kanya.
Baka po.
Uy, ano yun?
Ate! Wala kayo.
Ano yun? Baka mamaya may nagtitrip lang talaga dyan. Hoy, huwag kayo mag-trip. Hoy, baka naman may technical problem.
Oo nga. Oo, eh mo naman ako takot na sa multo, no? Takot na. Takot na.
Ay, kamusta pala mga love life mo? Uy, akin ano, pagbalik natin sa Manila, magde-date kami with his family.
Tapos sabi ko, ako tugtog lang kami. Ako, may tayo. Nagugutom na ako. Sumama ko din.
Uy, Maxi, nasa na Stella?
Ah, nandun, bumibili pa, nauna na ako.
Ate, ang ganda ng nabili kong lip gloss before tayo pumunta dito. Uy, alam mo ba, may sale na makeup. Malapit lang sa Manila. Oh my God, saan yan? Basta doon. Oh my God.
Uy, asa siya Sebastian? Umakyat eh. Ay, okay lang kayo?
Okay lang.
Oo, okay. Naalala lang namin si Kiana kasi nakita pa kami bigla ng kulay.
Si Yana? Hindi ba itong makita?
Oo, pwede rin. Okay.
Ano gagawin mo dyan?
Ali! Ano ginawa mo?
Ginagawa ko lang yung mga ginawa niyo sa akin, di ba?
Walang hiya ka!
Anong magagawa mo? Ikaw din naman yung susunod, di ba?
Oo. Ha?
Ayan ah. Kalas ah!
Alicia!
Oh! Nandito na pala kayo eh!
Tanong natin din. Alam ba? Okay ba?
Oo, nakuha na namin kay Daddy. Ayun oh.
Anong gagawin niyo sa akin? Ba't di ako ginagawa sa assignment namin? Pagod na pagod na ako! Pagod na ako mag-aral! Pagod na akong gawin yung assignments niyo! Binabayaran ka namin para gawin yan! Ano lang nangyayari dito? Siyempre, ikaw, hindi ka na wala. At ating mabuti nating ano, hindi ginawa yung assignment natin. Kaya, siguro ka na ito. No? Meron nga yun. Bilisan mo, huwag kang pabagal-bagal.
Kaya ko mag-isa. Ano ba? Ang hawak ng hawak eh.
Yan ang dapat sa'yo. Sinutulungan ko talaga kami, no? Hindi mo ba pinapiyang yung ginagawa namin? Hindi mo dapat bumabag natin sa mga natin ginagawa namin. Sige na, girls.
Sa'yo. Andito na pala kayo eh.
Maxi, ano bang ginagawa mo?
Maxi, binabalik ko lang naman yung mga ginawa niyo sa akin dati. Hindi ba?
Maxi, tigil mo yan.
Sino muna ito sa inyong dalawa? Ini, mino, sinong uunahin ko?
Maxi!
Bye-bye, Kalista.
Maxi! Maxi!
Well, well, well. Ikaw na lang ang natitira. Ha? Sa tingin niyo ba tatantanan ko?
Sige lang.
Ano? Nanghihina ka na?
Maxi, tigilan mo na to!
Hindi ako titigil hanggat hindi ka namamatay.
Hindi daw yun.
Ano ba?
Ano ito, Maxi? Sinasabi na parang kaibigan at gaganunin mo lang kami!
Kaya naman kayo sa simulat sa pool, di ba? Pineperahan niyo lang ako!
Pinagsisihan ko lahat ng ginawa ko sa'yo dati! Huwag na sana ate! Clarita yun!
Ngayon ka pa nagsisi? Kung kailan pa ubos na kayo?
Hello? Please? Hello?
Celeste! Celeste! Anong balak natin sa ari-arian ni Celeste?
Nalulugi na yung negosyo natin, kaya ipaparenta ko to.
Bakit naman? Ang dami na naming memorya dito sa bahay na to.
Anong bakit? Hindi ka ba lang iisip? Negosyo natin nalulugi na? Bakit na yung Celeste na yan? Ba't parang apakahirap niya ini makalimutan sa'yo?
Hindi mo ako nauunawaan.